Naramdaman mo ba kamakailan ang biglang kilabot sa iyong gulugod, ang mga panaginip na hindi umalis sa iyong isip, o ang kisap ng kandila na parang bumubulong ng iyong pangalan? Cancer, mas malapit ang katotohanan kaysa sa inaakala mo. Ang puso ng isang tao ay patuloy na tumitibok para sa iyo, at ang uniberso ay nagpapadala ng mga palatandaan na hindi mo dapat balewalain. Bawat maliit na pagkakataon, bawat banayad na mensahe, ay tawag mula sa tadhana. Panoorin mo ang video ng mabuti, ang iyong matutuklasan dito ay maaaring magbago ng iyong buhay pag-ibig magpakailanman, gisingin ang nakatagong katotohanan, at gabayan ang iyong puso sa koneksyon na matagal mo nang hinihintay. Maligayang pagdating, mahal na Cancer, sa isang paglalakbay na maaaring humipo sa iyong puso sa paraang hindi mo inaasahan. Kamakailan, maaaring naramdaman mo ang isang hilab, isang banayad na tulak mula sa uniberso, na nagpapaalala sa iyo na hindi ka nakalimutan ng pag-ibig. Ang taong minsang humawak ng iyong puso ay maaaring patuloy pa ring may damdaming akala mo'y nawala na. Sa paniniwalang Filipino, ang mga palatandaan, tulad ng kumikislap na ilaw, paulit-ulit na panaginip, o hindi inaasahang mensahe, ay mga bulong mula sa tadhana na gumagabay sa iyo patungo sa kung ano talaga ang nakalaan para sa iyo. Buksan ang iyong puso, pakinggan ang mga tahimik na sandali, at pagkatiwalaan ang gabay na nakapalibot sa iyo. Ang iyong matutuklasan dito ay maaaring magbigay ng pag-asa, ibalik ang koneksyon, at liwanagan ang landas patungo sa pag-ibig na matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Mga palatandaan na sila'y may pakialam pa rin. Cancer, magtuon ka ng pansin dahil ang uniberso ay may paraan ng pagpapadala ng mga mensahe sa mga bulong, maliliit na kilos, at mga sandaling tila masyadong nagkataon para balewalain. Maaaring mapansin mo ito sa mga bagay na sa una ay tila banayad, ngunit may bigat na agad kinikilala ng iyong puso. Baka ito'y sa banayad na pagkinang ng kandila kapag naiisip mo sila, isang paru-paro na biglang lilitaw, o panaginip na paulit-ulit na bumabalik sa parehong alaala, na para bang pinapaalala sa iyo ang mga damdaming minsan ninyong pinagsaluhan. Sa kulturang Filipino, ang mga palatandaan, pahiwatig, ay hindi kailanman walang kahulugan. Sila'y mga alingawngaw ng isang kaluluwang hindi pa bumibitaw, paalala ng uniberso na ang pag-ibig ay nananatili pa. Napansin mo ba kung paanong may ilang mensahe na dumarating sa iyo sa hindi inaasahang mga sandali? Maaaring isang tawag, isang text, o isang lumang awitin na biglang tutugtog at agad kang ibabalik sa isang alaala. Hindi ito mga aksidente. Ang maliliit na sandaling tila ordinaryo ay may patong-patong na kahulugan, dala ang tahimik na mga bulong ng isang taong hindi ka malimot. Kahit tila sila'y abala o malayo, ang banayad na enerhiya na nakapalibot sa kanila ang madalas nagbubunyag ng katotohanan, may puwang pa rin sa kanilang puso para sa'yo. Obserbahan mo ang kanilang mga kilos ng mabuti. Naalala ba nila ang pinakamaliit na detalye tungkol sa mga paborito mong bagay? Lumulutang ba sila sa iyong buhay sa mga oras na hindi mo inaasahan, na para bang hinihila ng isang di nakikitang sinulid?
Sa paniniwalang Filipino, ang mga kilos ay mas malakas magsalita kaysa salita, at ang hindi binibigkas na pag-aalaga, ang nakabitin na atensyon, at ang pagsisikap na manatiling malapit, kahit sa katahimikan, ay mga palatandaan na nananatiling nakaugnay sa iyo ang kanilang puso. Maging ang uniberso ay nakikisabwatan sa mahiwagang paraan. Paulit-ulit na numero sa orasan, mga panaginip na tila buhay, o biglang kilabot kapag naiisip mo sila, ang lahat ng ito ay espiritual na mga mumo ng tinapay na gumagabay sa iyo patungo sa pagkaunawa na ang pag-ibig ay hindi pa tapos. Maging ang mga ninuno ay may bahagi, marahang itinutulak ka para makilala ang lalim ng ugnayang ito. Pagkatiwalaan ang mga pahiwatig na ito sapagkat sila mga mensaheng gumigising sa iyong puso at nagpapaalala ng hindi kailanman tuluyang nawala. Cancer, pakinggan mo ang iyong intuisyon. Maaaring may mga sandali na bigla kang nakakaramdam ng koneksyon, isang alaala, isang pamilyar na amoy, o isang dumadaang anino ng kanilang presensya. Sa espiritualidad ng Filipino, ang di nakikitang mundo ay laging nakikipag-usap sa atin sa ganitong mga palatandaan. Ang mga damdaming ito ang iyong gabay na nagbubunyag ng mga bagay na hindi pa masabi. Hindi nawala ang kanilang puso, tahimik itong naghihintay, patuloy na tumitibok para sa pag-ibig na minsan ay nagbuklod sa inyo. Habang napapansin mo ang mga palatandaang ito, huwag mo silang ituring na simpleng pagkakataon. Bawat nakabibinging titig, bawat hindi inaasahang mensahe, bawat tahimik na pag-isip sa kanila ay sinulid na hinabi ng tadhana, nag-ugnay sa iyong kaluluwa sa kanila. Seryosohin mo ang mga palatandaang ito, sila'y mga bulong ng uniberso, mga alingawngaw ng pusong ayaw bumitaw. Mga mensahe mula sa uniberso at sa mga ninuno. Cancer, ngayong nasimulan mo nang mapansin ang mga banayad na palatandaan, panahon na upang maunawaan ang mas malalalim na mensahe sa likod nito. Ang uniberso ay hindi kailanman sumisigaw, ang wika nito'y banayad, nakatago sa mga sandaling tila nagkataon, ngunit talagang isinasaayos ng tadhana. Bawat kisap ng ilaw, bawat bulong ng hangin, at bawat panaginip na gumigising sa iyong damdamin ay may kahulugan. Sa paniniwalang Filipino, hindi ito basta mga pangyayari lamang, sila'y pahiwatig, mga mensaheng maingat na inilalagay upang gabayan ka tungo sa katotohanan at kaliwanagan. Ang taong may hawak pa rin ng iyong puso ay nasasalamin sa mga palatandaang ito, at ang iyong mga ninuno ay tahimik na nakatayo sa iyong tabi, tinutulak ang iyong intuisyon upang makilala ang pag-ibig na nananatili. Naramdaman mo na ba ang bigla, di maipaliwanag na paghatak patungo sa isang alaala nila? Maaaring isang awitin ang tumugtog sa mismong sandali na kailangan ng iyong puso ng katiyakan, o isang pamilyar na amoy ang bumangon at ginising ang damdaming akala mo'y matagal nang nawala. Hindi ito basta mga pagkakataon. Ang mga espiritu ng iyong mga ninuno, pati na ang uniberso mismo, ay gumagabay sa iyo upang maunawaan na ang damdamin ng isang tao ay hindi kailanman naglaho. Sa tradisyong espiritual ng Filipino, ang mga panaginip ay may sagradong lugar, sila'y mga pintuang daan kung saan nakikipag-usap ang di nakikita.
Ang panaginip ng kanilang mukha, tinig, o sandaling pinagsaluhan niyo ay maaaring paulit-ulit lumitaw, hinihikayat kang mapansin na ang kanilang puso ay nakagapos pa rin sa iyo. Ginagamit din ng uniberso ang mga sabayang pangyayari, ang mga sandaling tila perpekto ang pagkakaayos, upang iparating ang mga mensahe nito. Maaaring makakita ka ng paulit-ulit na numero sa orasan, makatanggap ng hindi inaasahang mensahe mula sa mga kaibigang pareho ninyo, o magkaroon ng biglang pag-isip na tila wala namang pinanggalingan. Lahat ng ito ay mga di nakikitang sinulid na nag-ugnay sa inyong mga kaluluwa, naghahabi ng tapiserya na nagbubunyag ng katotohanan, ang pag-ibig ay nananatili. Pagkatiwalaan mo ang iyong kutob, Cancer. Hindi basta-basta ang iyong intuition, ito'y isang banal na kumpas na tumutugon sa enerhiya ng isang taong hindi kailanman tunay na umalis sa iyong puso. Pinaalala sa atin ng kulturang Filipino na ang mga ninuno'y patuloy na gumagabay at nagpoprotekta sa atin, maging sa mga bagay ng puso. Ang banayad na kilabot, ang pagpitlag ng iyong dibdib, o ang tahimik na pakiramdam na may nagbabantay sa iyo ay mga palatandaan na tinutulungan ka ng iyong mga espiritual na gabay sa paglalakbay ng damdamin. Hinahikayat ka nilang manatiling bukas, kilalanin ang mga pahiwatig sa paligid mo, at yakapin ang posibilidad na ang pag-ibig na minsan mong pinagsaluhan ay may presensya pa rin sa iyong buhay. Kahit ang maliliit na kilos mula sa kanila, gaano man kabanayad, ay maaaring may dalang mensahe. Isang tawag sa kakaibang oras, isang text na tila biglang lumitaw, o isang tingin na mas matagal kaysa inaasahan, ito ay mga espiritual na mumo ng tinapay, mga paalala na ang kanilang puso ay nasa iyo pa rin. Itinutulak ka ng uniberso na bigyan ng pansin ang mga ito, pagkatiwalaan ang mga palatandaan, at ihanda ang iyong puso sa mga katotohanang tahimik na nagbubunyag ng sarili. Cancer, tandaan na ang espiritual na mundo ay laging nakikipag-usap sa mga handang makinig. Ang iyong mga ninuno at ang uniberso ay magkasamang kumikilos upang matiyak na ang pag-ibig at tadhana ay hindi kailanman mapapabayaan. Sila'y bumubulong sa pamamagitan ng mga pagkakataon, panaginip, at mga banayad na tulak ng damdamin, ginagabayan ka upang makilala na ang inyong ugnayan ay malayo pa sa pagtatapos. Bigyan mo ng pansin, paniwalaan ang mga palatandaan, at pagkatiwalaan na ang pusong nananatili sa iyo ay mas malapit kaysa iyong inaakala. Ano ang maaari mong gawin? Cancer, ngayong nakilala mo na ang mga palatandaan at mensahe mula sa uniberso at sa iyong mga ninuno, panahon na upang pag-isipan kung paano ka makakatugon sa paraang nagbibigay galang sa parehong iyong puso at tadhana. Ang pag-ibig, lalo na ang uri na hindi kayang mawala, ay nangangailangan ng pasensya, kamalayan, at kaunting gabay na espiritual. Sa tradisyong Filipino, ang maliliit na ritual at sinadyang mga kilos ay makakatulong upang maiayon ang iyong enerhiya sa uniberso at palakasin ang koneksyon na nananatili. Ang pag-apoy ng puting kandila habang tahimik na humihiling ng kaliwanagan, gabay, o ang pagbabalik ng pag-ibig ay isang simpleng ngunit makapangyarihang gawain.
Ang apoy nito ay nagiging simbolo, isang ilaw na nag-aanyaya sa mga enerhiya sa paligid mo na isakatuparan ang nakalaan para sa iyong puso. Ang pagpapahayag o manifestation ay isa pang mahalagang kasangkapan sa iyong paglalakbay. Magsimula sa pagsusulat ng iyong mga intensyon ng malinaw at tapat, ano ang nais mong akitin, ang pag-ibig na inaasahan mong maramdaman, at ang koneksyon na nais mong pahalagahan. Ilagay ang tala na ito sa isang sagradong lugar, tulad ng ilalim ng unan o malapit sa altar ng pamilya, upang masaksihan ng iyong mga ninuno at ng uniberso ang iyong debosyon. Ang paulit-ulit na pagbigkas ng mga affirmations tulad ng "bubuksan ko ang aking puso sa pag-ibig na akin" o "ang tadhana ang gumagabay sa akin patungo sa koneksyon na nakalaan sa akin," ay makakatulong upang ituon ang iyong enerhiya at lumikha ng pagkakaayon sa pagitan ng iyong mga kilos, intensyon, at mga palatandaang natatanggap mo. Cancer, napakahalaga ng pasensya. Ang puso na patuloy na tumitibok para sa iyo ay maaaring lumapit sa paraang hindi mo pa nakikita. Pagkatiwalaan ang tamang oras ng uniberso. Iwasang pilitin ang mga pagtatagpo o ipilit ang kinalabasan. Sa halip, pangalagaan ang iyong sariling enerhiya at manatiling maalam sa mga banayad na pahiwatig sa paligid mo, tulad ng biglang kilabot kapag naiisip mo sila, paulit-ulit na panaginip o hindi inaasahang mensahe. Hindi ito basta-basta, sila'y mga banayad na paalala na manatiling bukas, handa, at nakaayon sa iyong tadhana. Tandaan, ang koneksyon ay kasing halaga ng emosyonal na presensya tulad ng pisikal na interaksyon. Maglaan ng oras sa pagninilay sa iyong nararamdaman, pagmumuni-muni, o pagsusulat sa journal tungkol sa mga alaala at damdaming nakaugat sa ugnayang ito. Sa pamamagitan ng pagbibigay galang sa iyong sariling puso, pinalalakas mo ang espiritual na tulay na nag-ugnay sa iyo sa kanila. Sa kulturang Filipino, ang pasasalamat at paggalang sa mga di nakikitang gabay, mga ninuno, espiritu, at ang uniberso mismo ay nagpapalakas sa ugnayang ito. Isang simpleng panalangin, mahinang pasasalamat, o kahit ang pag-apoy ng insenso ay maaaring mag-anyaya ng gabay at proteksyon habang iyong nilalakbay ang mga damdaming ito. Sa huli, pagkatiwalaan ang banayad na kapangyarihan ng pang-araw-araw na mga sandali. Ngitian ang maliliit na pagkakataon, kilalanin ang mga hindi inaasahang kilos, at manatiling maalam sa iyong intuisyon. Bawat palatandaan na iyong napapansin ay isang paanyaya na kumilos ng may kamalayan, pasensya, at pagmamahal. Sa pamamagitan ng sinadyang pakikilahok sa mga espiritual na gawin na ito, hindi mo lamang binibigyang galang ang nananatiling koneksyon, kundi inihahanda mo rin ang iyong puso upang ganap na tanggapin ang pag-ibig na nakalaan sa iyo ng tadhana. Cancer, ang iyong landas ay ginagabayan ng mga puwersa na lampas sa pisikal.
Sa pamamagitan ng pagbibigay galang sa mga palatandaan, paggawa ng mga banayad na ritual, at pagpapalago ng iyong puso, binubuksan mo ang pintuan sa pag-ibig na palaging sa iyo na, kahit na tila nakalimutan dahil sa oras at distansya. Pagkatiwalaan ang proseso, manatiling nakaayon, at maniwala sa kapangyarihan ng tadhana na ginagabayan ang iyong kaluluwa patungo sa muling pagkikita. Espiritual na pagninilay at mga affirmation. Cancer, huminga ka ng malalim at ituon ang iyong sarili. Ang pusong nananatili sa iyo ay hindi lamang alaala, ito'y isang buhay na enerhiya, tahimik na umaabot sa kabila ng oras at espasyo. Tinuturo sa atin ng espiritualidad ng Filipino na ang pag-ibig ay hinabi ng mga sinulid ng tadhana, ginagabayan ng parehong uniberso at ng mga ninuno na nagbabantay sa atin. Bawat banayad na palatandaan, bawat tahimik na bulong ng intuisyon, ay refleksyon ng katotohanang ito. Ang mga panaginip na bumabalik, ang mga kilabot na biglaang dumating, at ang mga sandaling bigla mong naaalala, lahat ng ito ay mga paalala, ang inyong ugnayan ay sagrado at hindi napuputol. Ngayon, payagan ang iyong sarili na magnilay. Isipin ang mga damdaming inyong pinagsaluhan, ang mga sandaling nagpabukod tangi sa inyong koneksyon, at ang mga aral na natutunan mula sa kagalakan at sakit ng puso. Ang pagsusulat sa journal ng mga pagninilay na ito ay makakatulong linawin ang iyong damdamin at ihanda ang iyong espiritu na ganap na yakapin ang pag-ibig na nananatili. Sa pamahiin ng Filipino, ang pagpapahayag ng pasasalamat, kahit tahimik, sa mga di nakikitang puwersa ay nagpapalakas ng iyong espiritual na pagkakaayon at nagbubukas ng mga landas para sa biyaya na dumaloy sa iyong buhay. Ang mga affirmation ay isang makapangyarihang kasangkapan upang pangalagaan ang iyong puso at isakatuparan ang tadhana na iyong hinahangad. Ulitin ang mga pahayag tulad ng "Pinapahalagahan ko ang pag-ibig na nakalaan para sa akin. Pinagkakatiwalaan ko ang uniberso at ang aking mga ninuno upang gabayan ang aking puso. Bawat palatandaan na natatanggap ko ay nagdadala sa akin mas malapit sa pag-ibig at koneksyon." Ang mga salitang ito, kapag sinambit ng may intensyon, ay nagsisilbing tulay sa pagitan ng iyong espiritu at ng di nakikitang gabay sa paligid mo. Mag-apoy ng kandila habang sinasabi ang mga ito, o simpleng panatilihin ang intensyon sa iyong isip at puso. Bawat pag-uulit ay nagpapalalim ng iyong kamalayan at pinapalakas ang iyong enerhiya upang maging kaayon ng tadhana. Tandaan, Cancer, hindi lamang ito tungkol sa paghihintay, ito'y tungkol sa paggising. Ang pagmamasid sa mga palatandaan, pagsasagawa ng banayad na ritual, at espiritual na pagninilay ay nagpapahintulot sa iyo na ganap na kilalanin ang koneksyon na hindi kailanman naglaho. Ang pag-ibig na nananatili sa iyo ay parang nakatagong apoy, tahimik na naglalagablab hanggang sa tamang sandali.
Sa pamamagitan ng pagbibigay galang dito, iniimbitahan mo ang kaliwanagan, pag-unawa, at ang mahiwagang pag-ikot ng mga pangyayari na ginagabayan ng tadhana. Yakapin ang pagninilay na ito bilang isang sagradong gawain. Pagkatiwalaan ang mga bulong ng iyong puso, ang mga banayad na tulak mula sa uniberso, at ang gabay ng iyong mga ninuno. Ang mga affirmation at pagninilay na ito ang mga kasangkapan na magliliwanag sa iyong landas, na naghahanda sa iyo upang tanggapin ang pag-ibig na palaging nakalaan para sa iyo. Tadhana at koneksyon ng kaluluwa. Cancer, panahon na upang maunawaan ang mas malawak na larawan, ang tadhana na nag-ugnay ng iyong puso sa kanila, ang koneksyon ng kaluluwa na ayaw maglaho sa paglipas ng panahon. Sa paniniwalang espiritual ng Filipino, ang pag-ibig ay higit pa sa emosyon. Ito ay isang sagradong sinulid na hinabi ng tadhana, ginagabayan ng uniberso at ng mga ninuno na tahimik na nagbabantay sa iyo. Bawat banayad na palatandaan, bawat pagkakataon, bawat natitirang alaala ay bahagi ng isang dakilang disenyo na nagtuturo sa iyo patungo sa muling pagkikita na nakalaan, kung ito ay naayon sa paglalakbay ng iyong kaluluwa. Maaaring nagtataka ka kung bakit may ilang tao na paulit-ulit na pumapasok sa iyong buhay, bakit may ilang ugnayan ang pakiramdam ay hindi matitinag, o bakit may mga sandali na puno ng enerhiya na hindi maipaliwanag. Hindi ito basta-basta, sila'y mga alingawngaw ng kaluluwa, mga bulong ng pusong patuloy na tumitibok para sa iyo. Pinapaalala sa atin ng mga tradisyong Filipino na ang ganitong ugnayan ay espiritual ang likas na katangian, ito'y lumalampas sa distansya, oras, at kalagayan. Ito ang pag-ibig na tahimik na nananatili, matiisin, naghihintay ng tamang sandali upang ganap na ipakita ang sarili. Damaing mabigat ang katotohanang ito sa iyong puso. Ang kanilang damdamin ay hindi kailanman tuluyang nawala, ito'y umiiral bilang espiritual na presensya, isang tahimik na paalala na ang inyong mga tadhana ay magkakaugnay. Minsan, pinapayagan ng uniberso ang espasyo at distansya upang patibayin ang ugnayan, upang matiyak na kapag kayo'y muling magkita, ito ay may kaliwanagan, layunin at intensyon. Kilalanin ang mga palatandaan sa daan at pahalagahan ang enerhiyang patuloy na nag-ugnay sa inyo. Cancer, yakapin ang pasensya at pagkatiwala. Ang landas ng tadhana ay kadalasang banayad, ginagabayan ng mga pahiwatig at tahimik na mensahe na maaaring lumitaw sa panaginip, biglaang damdamin o hindi inaasahang pagtatagpo. Bawat kilos ng kabaitan, bawat isip na ipinadala ng may pagmamahal, bawat sandali ng pagninilay ay nagpapalakas ng espiritual na tulay sa pagitan mo at ng taong patuloy na humahawak ng iyong puso. Sa pamamagitan ng pananatiling nakaayon sa mga senyales na ito, hindi ka lamang nagmamasid, ikaw ay nakikilahok sa mismong pag-ikot ng tadhana. Tandaan, ang koneksyon ng kaluluwa ay walang hanggan. Kahit hindi nakikita, kahit hindi nasasabi, sila'y patuloy, tahimik na pinapalago ang pag-ibig, pag-unawa, at kalaunan ay muling pagkikita. Pagkatiwalaan na ang uniberso, ang iyong mga ninuno, at ang iyong intuisyon ay magkakaugnay, ginagabayan ka patungo sa pag-ibig na nakalaan upang bumalik.
Ang inyong mga puso ay magkaugnay lampas sa pisikal, at ang paglalakbay na iyong tinatahak ngayon ay paghahanda para sa tadhana na naghihintay sa inyong dalawa. Cancer, habang inaabot mo ang pagtatapos ng paglalakbay na ito, huminga ka ng malalim at hayaan ang karunungan ng uniberso na manahan sa iyong puso. Ngayon, nauunawaan mo na ang mga banayad na palatandaan, ang mga mensahe mula sa mga ninuno, at ang tadhana na nagpapanatiling konektado ang iyong puso sa kanila. Ang pag-ibig na nananatili sa iyo ay buhay, matiisin ang paghihintay, at ginagabayan ka patungo sa muling pagkikita na naayon sa iyong kaluluwa. Ngayon, oras mo nang makibahagi. Ikomento ang iyong zodiac sign sa ibaba at ipahayag, pinagkakatiwalaan ko ang aking tadhana. Ibahagi ang iyong mga karanasan, ang mga pahiwatig na napansin mo, o ang mga panaginip na nagmulat sa iyong puso. Sa paggawa nito, pinapakita mo sa uniberso ang iyong intensyon, pinalalakas ang enerhiya sa paligid ng iyong koneksyon. Tandaan, Cancer, bawat kisap ng kandila, bawat bulong ng hangin, at bawat tahimik na tulak mula sa iyong intuisyon ay isang biyaya. Bigyang galang ang mga palatandaang ito, pagkatiwalaan ang proseso, at buksan ng buo ang iyong puso. May paraan ang tadhana upang ibalik ang pag-ibig, sa mga paraan na mas mahiwaga at makahulugan kaysa sa iyong maiisip. Salamat sa pagsama sa mystical na paglalakbay na ito. Manatiling maalam, manatiling may pag-asa, at patuloy na maniwala, ang pusong nananatili sa iyo ay hindi kailanman malayo.